fifty thousand pesos na tulong pinansyal isinulong ng uh, Sangguniang Bayan ng Guimba para sa sanggol na nangangailangan ng liver transplant. Uh, fifty thousand pesos na tulong pinansyal ang isinusulong ng uh, Sangguniang Bayan ng Guimba sa pamamagitan ng pagsusumite ng isang resolusyon para sa isang sanggol na nangangailangan ng liver transplant sa lalong madaling panahon. Ang ina ng bata na si Jovinel Graganza Fonacier, residente ng Barangay Santa Ana, Guimba, ay dumulog sa konseho upang uh, humingi ng tulong. At uh, sa pamamagitan ni uh, S B M Kent Natividad, nabigyan ng uh, pagkakataon na ilahad ang sitwasyon ng kanyang walong buwan na anak na baby, na si baby uh, Arviel Jewel na na-diagnose ng rare disease na biliary atresia, isang sakit kung saan barado ang bile ducts sa loob at labas ng atay na nagdadala dapat ng bile mula rito papunta sa apdo. Kinakailangan ng halos dalawang, buwang, uh, dalawang milyong piso para sa pagpapaopera ni uh, Baby Arviel kasama ang gastos papunta sa ospital sa New Delhi sa India kung saan isa sa ilalim ito sa liver transplant.
Eight months po yung bata. Ayan po si nanay, paki-ko na lang po. Apo. Thank you.
Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ah, ako po pala yung mother po ni Arviel. Si Arviel po ay eight months old. Nung two months po siya ay na-diagnose po siya na may biliary atresia o sakit po sa atay. Ah, siya po ay nag, ah, nag, ah, na, nagkaroon po siya ng upo-, unang operasyon po sa Philippine Medical Center sa Quezon City, kung saan po inopera po siya ng Kasai procedure po na tinatawag. Na yung pong Kasai procedure is fifty-fifty successful, fifty-fifty is failed. Nakipagsapalaran po ako bilang isang nanay na ipa-opera po yung anak ko sa gustuhan ko pong madugtungan po yung buhay niya. Kasi pag nag-success po yun, aabot po ng two to three years bago po siya ma-liver transplant. Pero talagang ang sagot po doon sa sakit ng anak ko ay liver transplant lang po, wala na pong ibang medication. Pero kasi nga po, pina-opera namin siya sa kagustuhang makaipon po kami ng mas matagal kung magsasucess po yung operation po niya. Three months po siyang inobserve. Two months po siya nung na-opera, three months. After three months, six months po siya noon. Uh, magsi six months, doon na po kami tinapat ng doktor na kailangan na po namin lumikom po ng pera para po sa kanyang pampaliver transplant. At yung halaga ng pera po na yon ay dalawang milyong piso po at ito po ay gaganapin sa bansang India. Marami po kaming napagtanungan na mga kakilala, mga kung wala po ba dito sa Pilipinas, para mas mapadali po yung pagpapa-opera kasi hindi na po kami lalayo. Meron pong tinatawag na hospital sa Manila, yung The Medical City, T M C.
Yun po ay nagtanong po kami kung magkano po. Yun po ay inaabot po ng five to seven million po dito sa Pilipinas. Ah, yun po mga doktor po niya sa P C M C, sabi po ilalapit kami sa PASLIT program. Pero sa dami po ng ganitong may batang sakit po ngayon sa Manila, hindi po nila alam kung may pipila po nila ng mas mabilis po yung anak ko. Kasi ang kailangan po ng anak ko, one year, kailangan madala na po siya sa India. Kaya po, mula po nung sinabi, tinapat kami ng doktor po niya na kailangan niya ng ma-liver transplant, passport po dito, yung pong mga kailangan pong papel, talagang inaasikaso po namin kasi sabi po nung aming coordinator, pag may tulong, tutulong kami. Pa, mas mapabilis yung pag-alis nyo kung kumpleto na lahat yung papers nyo na aalis. Kaya po mula po noon, fundraising po ang ginagawa po namin, mug for a cause, t-shirt for a cause, raffle for a cause, egg for a cause, merienda for a cause, para po sa anak ko, lahat na po ng kaya naming lapitan, nilalapitan po namin. Masakit po sa akin na marinig ko sa ibang tao na hindi ko kaya ipagamot yung anak ko, na hindi ko matutugtungan yung buhay niya. Kasi tinatanong ko yung sarili ko na ako ba yung nagkulang bilang isang ina? Kung bakit nagkaganito yung anak ko? Pero sabi po ng doktor, hindi mo yan kasalanan kasi wala pang makakasagot kung saan galing yung sakit na yan. Kaya po sabi ko nung sa sarili ko, gagawin ko yung lahat para matugtungan po yung buhay niya. Masabi ko na nagawa ko po lahat na wala akong pagsisisihan sa bandang huli. Kaya po nagpapasalamat po ako kay Konsihal Kent na siya po yung una kong na, na-follow po sa Facebook. Ganon din po kay Sir Carlo, nakahapon ko lang po kachat, sabi niya, pumunta ka dito sa opisina, nakataon nga naman po na meron po kayong session po ngayon. Kaya po nagpapasalamat po ako sa paglapit po namin sa inyong tanggapan, na napansin po nila kami. Kasi po talagang ngayon po ay inaasahan po namin na makakaalis na po kami sa susunod na buwan. Kasi po talagang sinabi ko na po sa coordinator namin na ito na po yung hawak kong funds, ma'am. Kung kailangan po makaalis kami, aalis na po talaga kami kasi magsasyam na buwan na po yung anak ko. Sabi niya, dun po sa operation po kasi niya one point six ang kailangan po namin. Ngayon po, sasabihin ko po lahat para alam niyo po, meron po kaming nasalihan dalawang foundation. Na-process na po yung isa. Sa one point six po, ang kulang na lang po namin ay six hundred fifty thousand. Yung six hundred fifty thousand na po yun, may fundraising po kami na five hundred thousand.
Na yung pong naipon po namin sa pagpa-fundraising. Ngayon sabi po nung aming coordinator, five hundred na lang makakaalis ka na. Sabi niya, huwag kang mag-alala, ilalapit kita kay Tulfo para sagutin niya yung airfare po tsaka yung accommodation po namin. Nakapila kami, nakapila na po kami ngayong March kay Tulfo. Kaya ang sabi po niya, asikasuhin mo, kung magleles yung airfare mo tsaka yung accommodation mo, three hundred thousand na lang makakaalis ka na, makakaalis na yung anak mo, maooperahan na siya. Kaya po ngayon talagang doble kayod po kami, doble hingi po ng tulong para po yung three hundred thousand na kakulangan dun sa pampaopera po sa anak ko ay makuha po namin. Naghahanap na rin po kami ng mga mautangan para po talagang masabi ko sa sarili ko na wala akong pagsisisihan na kahit anong mangyari sa laban ng anak ko, naibigay ko po yung bilang isang magulang, yung karapat-dapat para po sa kanya na hindi ko pagsisisihan sa bandang huli. Na ibigay ko po, kung, kung totoo sa inyong buhay ko, kung kaya ko lang ibigay sa kanya, yung buhay ko na lang po sana. Kaya lang po, hindi naman po pwede. Kaya humihingi po ako ng tulong na kahit na anong tulong lang po, makadagdag lang po sa pondo po ng aking anak. Hindi ko lang po hinihingi ng buo, kahit magkano lang po, mabawasan lang po yung kakulangan po sa kanyang pondo para po makaalis na po kami. Maraming maraming salamat po.
Salamat po.
Bago ito, humingi na rin ng tulong sa Office of the Mayor uh, Jesulito Doclito Galapon at uh, sa D S W D, si Jovinel. At uh, sa mga nais na maghatid ng tulong, maaaring magpadala sa kanyang GCash account na zero nine zero six six zero nine zero six two six five five one six one. At uh, kaugnay nung uh, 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 sinusulong na tulong ng Sangguniang Bayan ay uh, makakasama natin ngayong hapon si uh, Sangguniang Bayan member Kent Natividad, uh, S B M uh, ng Sangguniang Bayan ng Guimba. Nakasalukuyang nasa Maynila yata ngayon. Kaya hindi natin
Opo.
Hello, Sir Kent.
na-interview.
Good afternoon.
Magandang tanghali po, Ate G, Ate Army, at sa lahat po ng staff ng radyo natin, pati na rin po sa ating mga kababayan. Magandang tanghali po sa inyo lahat.
Sir Kent, ang ganda ng background mo. Parang uh,
Ay, salamat po.
Parang mahal.
nagpe-painting ka rin dyan.
Parang uh, yung magandang painting, parang ang mahal nung painting.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Mahilig po yung aking magulang sa painting, kaya isa po yan sa kanilang mga ini-invest.
Ah, ah. Mm-mm. Display. Mm-mm.
Oo.
Sige. Sir Kent, kwentuhan mo naman kami. Napanood ko po yung um, yung ilang parte nung uh, uh, sa S B session, yung humingi ng tulong si Ate Jovinel at saka yung isa po si Ate Jovelyn.
Session.
Pareho nga silang Jo eh.
Opo.
Talaga.
At uh, yung nagkaroon po yata kayo ng closed door meeting.
Tama po ba? Parang nag, uh, opo, ah, para po ah, doon sa ibibigay na tulong kay ah, baby Arviel na kailangang dalhin sa uh, India.
Yes po, opo.
Ah, po, pwede po ba kayong magkwento tungkol doon?
Closed door nga eh.
Oo, yun.
O di i-open na natin yung door. <laughs>
<laughs> Hindi, yun lang naman ho, yung closed door meeting ho namin, doon lang ho kami nagpasya ng mga Sangguniang Bayan kung magkano ho yung ibibigay natin tulong doon sa bata.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi uh, ito po ay prior doon sa sinabi ni Ma'am Lala na ito po ay case-to-case basis.
Mm.
Yes.
So, ibig sabihin no, yung ganitong pagkakataon o yung tulong, eh, dyan lang ho sa mga talagang masasabi natin na higit na nangangailangan.
Mm-mm.
Mm.
At uh, syempre ho, para kahit papano, maging discreet ho. Pero sabi ko nga, hindi naman, hindi naman po lihim talaga yun eh. Kasi talagang malalaman po at malalaman ng tao kung magkano yung binigay na tulong.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah.
Mm.
Ayun. Kailangan lang talagang maging malinaw po ano na hindi lahat mabibigyan ng ganong klase, depende sa kaso ng ah, bata.
Opo.
So magkano?
Ano, ah,
Opo.
Magkano po?
ah, hindi. Ang tanong ko eh, gumawa ba kayo ng resolution tungkol doon?
Ah, opo. Ah, naghain po ako ng resolusyon para po mapagbigyan yung binibigay na bibigay namin tulong na manggagaling sa S B, sa L G U, ah, sa pamamagitan po ng D S W D.
Eh, baka kasi mm. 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 So
Opo.
Ah, so saan po, saan po galing yung fifty thousand na ibibigay na tulong?
Ah, yan po ay sa pondo ng D S W D.
mm.
Mm. So, need po talaga?
Kasi po ang D S W D po,
Mm. Ni
limit lang po kasi sila sa five thousand to twenty thousand na
Okay.
Mm.
maximum na ibibigay. Pero may kakayahan po kasi ang Sangguniang Bayan na magpasa nga ng resolusyon upang sa ganun po, kahit papano, madagdagan yung tulong.
Oo.
Kung ito naman po ay justifiable.
Mm.
At
Mm.
Mm.
tingin naman po namin, uh, siyempre, hindi lang naman po ako, kasama po ang buong Sangguniang Bayan,
Buong body.
Mm.
eh, nagpasya po kami
Mm. Eh,
na bigyan pa ng uh, mas malaking tulong yung bata.
mm. So, y- meron na ba na nakalagay na po ba sa resolution na fifty thousand po yung ah, posibleng maibigay o yun na po,
Ah.
Yes po.
napagpasyahan na?
Yun po yung pinagkasunduan namin, kaya nag-closed door meeting kami.
Mm. Mm.
Mm.
At uh, pumayag naman po lahat ng konsehal, pati ating presiding officer, na ibigay sa bata yung fifty thousand.
Mm. Mm.
Mm. Bakit po ang liit?
<laughs>
<laughs> Oo.
Dalawang milyon ang kailangan eh.
And ano,
What?
Hindi, Ate
oo.
Eh di, sa akin, maliit yun para sa two million na pangangailangan.
G, ah,
Mm.
Parang gano'n.
Nakaipon naman na siya ng five hundred.
Oo.
opo.
Oo.
Oo.
five hundred, pero dalawang milyon ang kailangan.
Yun po, nakaipon na po kasi yung magulang.
Mm.
Opo.
Ayun. Um, hindi na daw po ba, pa, eh, yung po bang amount na yun, Consi, eh, oo nga, hindi ba kayang dagdagan or wala bang chance na mapalaki pa?
Hindi, hindi pa nasagot ni Sir Kent eh. Oo.
<laughs>
Eh, titignan po natin, pero yun na po kasi naihain nating resolusyon. At saka, bawat uh, konsehal naman po nilapitan din at nagbigay rin naman ng tulong.
Oo. Napapasubo tuloy si S B M. Mm-mm. Mm.
Ang alin po ang?
Yung mga individual, ah, ah, ah.
Ang mga bawat konsehal po, bawat na individual na nilapitan.
Ah, opo.
Ah, apo, apo.
Mm.
Ayun.
So parang, ah, oo, equivalent ng fifty thousand po ba?
May equivalent ba? So, ilan po ba kayo doon?
Eh, hindi.
Sampu kayo, eh di tagpa five thousand.
<laughs> Yan ang hindi ko po masasagot kasi individual po yun eh.
Tagpa five
Ah,
Yan
thousand lang.
individual ba?
po ang hindi ko masasagot.
Oo.
Oh.
Mm.
Oo.
Sige. Ah, yun pong isang ano ay, bukod po d- kasi kay Jovinel, meron pa pong isa na, ay bago pala yan, naipasa na po ba o dadaan pa sa reading yung resolution?
Ah, ito naman po, na-approvean na po ito eh.
May aantayin pa ba? Mm-mm.
Oh, mukhang
Mm.
Na-approvean na po itong resolution.
pinukpukan na nila eh.
Ah, napok, ah, approve na pala.
Oo. Pag napukpok na, oo.
Ay, nung araw din mismo yun, hindi kasi nakuha sa ano eh, sa live eh. Ayun. O, di
Mm, yung pukpok.
Apo.
mainam. Mm-mm.
Ah, yung pan na lang po, dadaan na lang po ito sa pagpapapirma sa mga konsehal, sa lahat to. At uh, ito naman po ay kami na magdadala dun sa D S W D.
Mm-mm.
Para kung ayos na po, pwede na i-release yung fifty thousand, tatawagan na lang po ni Ma'am Lala si Ate Jovinel.
Mm.
Mm-mm.
Mm.
Yun.
Nakasaad po ba dun sa resolution nyo na po pwede silang, ah, ah, humingi pa ng, ah, tulong sa iba pa? Kasi malaking bagay yung ano eh, yung, ah, meron silang dala-dala din na, na ano, na papel, ah, para i-facilitate sa mga malalaking, ah, kumpanya. Parang ganon.
At Ate G, tingin ko naman po, pwede po kasi wala naman pong limit yung nilagay natin doon eh.
Na
At saka kako nga ho, uh, tinawag ko rin talaga yung attention ng radyo natin upang sa ganun ho, maipakalat itong ganitong balita.
Mm.
Dahil siyempre ho, bilang ama, hindi na ho bilang, hindi ho bilang konsehal, kundi bilang ama, eh napakahirap po na makita yung anak na naghihirap.
Mm.
Sabi nga ni Ate Jovinel, kung pwede nga daw siya na lang ang magsakripisyo para sa anak niya, gagawin niya.
Mm-mm.
Mm, mm.
At tingin ko po, kahit sino naman po magulang, gagawin po yun.
Mm-mm.
Mm. Ano po bang komite ang hawak niyo, Sir Kent?
Sa akin po, ako po may hawak ng Committee of Infrastructure at saka ng pan po, Ways and Means.
Infra. Mm-mm. Ayun, ways and means.
Eh, bakit napunta po kayo sa health?
<laughs> Sa kanya humingi.
<laughs>
<laughs> Nag-message sa kanya ata.
Hindi ho, kasi matagal na hong humingi ng tulong sa akin si Ate Jovinel.
Oo. Mm-mm.
Ah,
Mm.
At uh, sa aking sariling kakayanan po, nagbigay naman tayo.
yun. Mm. Hindi.
Pero nga nakikita ko yung post niya eh.
Aba, pinu-, pinupuri ko dun si Sir Kent dahil, ah, hindi niya komite, pero gumawa siya ng paraan at binigyan niya ng attention yon.
Binigyan niya ng pagkakataon na ano. Mm-mm.
Kaya ganun tinanong ko kung anong komite.
Mm-mm.
Eh, infra-, <laughs> infrastructure pala si Sir Kent.
Infra.
Di
Hindi.
Ay, ways and means
ba?
Eh, kung po
Ah,
eh pag
yan, kumbaga,
ways and means.
pag ways and means eh parang
sa sinumpaang
Mm.
ano.
tungkulin po natin, kasama yan na tumulong kahit sino pa man po, kailangan natin
Mm.
Mm.
tulungan. Kasama po yan eh. Hindi, hindi na po maaalis sa, siguro sa akin na tumulong tayo kahit papano.
Mm.
Yan. Naku, magdadagdag na si Sir Kent niya, no?
<laughs>
Yun daw sahod niyang
Ano po?
Dadag-, dadagdagan niya ng zero.
isang buwan, ibibigay niya.
<laughs> Sa dulo ha, hindi doon sa
<laughs> Hindi,
Hindi, continuous naman
kabila ah.
yun daw isang, isang buwan daw niyang sahod.
po.
Ibibigay na.
Continuous naman po kami ni Ate Jovinel na nag-uusap.
Ayun.
Ayun. <laughs>
Ayun. Kaya nakakatuwa na ano, merong ma-, nadadagdagan yung iniipon ni Ate Jovinel para dun sa anak. Kasi nga, hindi,
Mm.
Opo, opo.
ang bata nung anak niya, eight months, tapos ganun na yung pinagdadaanan.
Mm.
Yung pong isa ay Consi.
Mm. Very rare nga eh.
Mm-mm. Meron pa kasing isa, si Jo-, uh, Ate Jovelyn Tukwib, Tukwib, nag-present din siya nung sitwasyon niya.
One in a million yung nagkakaroon ng ganun. Iba naman yon.
Um, oo, dalawa kasi yung nanay na nagpunta doon. Eh, tatanungin ko lang din sana kung meron bang, nagkaroon ba ng, uh, ano din, pag-uusap kung papaano siya matutulungan.
Mm.
Yes po, yung kay Ate Jovelyn naman, ipinasa po namin sa D S W D kasi ang problema po ng bata, malnourished yata eh.
Mm-mm. Oo nga, parang hindi siya lumal.
Mm. Oo.
Opo, kaya uh, ang sabi niya ho, hindi pa daw kasi napapadiagnose yung bata kung ano talaga ang sakit.
Mm.
Mm.
Kaya ni-refer namin po sa D S W D para mabigyan rin po ng tulong.
Mm-mm-mm.
Mm.
Ayun. Sige. An-, uh, ano pa ba? Ah, may tanong ka pa ba, Ma'am G? Ako wala na eh.
Eh, kung sasamahan ba ni Sir Kent sa India? Yung <laughs>
<laughs>
<laughs> Kasi,
Di ba?
Alam niyo, Ate G, kung pwede lang po eh, kung pwede lang.
ay. Ah.
<laughs> Di ba?
Pero alam niyo naman ho.
<laughs> Ayun.
Oh, kailan daw ba? May schedule na ba?
Hopefully daw sa March. Sa lalong madaling panahon kasi yung kay Ate Jovinel.
Mm.
Eh, dahil nga hindi kulang pa yung pera nila, ah, naghahanap pa siya kasi meron yatang parating na tulong from Erwin Tulfo para dun sa airfare at saka sa ano nila, sa accommodation.
Mm.
Pero hangga't hindi nabubuo yung pera, hindi sila makakalipad dun papuntang India, no? Di ba, Sir Kent?
Mm.
Ganun yung ano niya eh.
Yes po, opo.
Oo. Ayun. Ano ba ang balita sa uh, Sangguniang Bayan, Sir Kent?
Eh, okay naman po. <laughs>
<laughs> Ayan.
Oh, dito muna daw, saka na lang natin siya uli i-interviewin si Sir Kent.
Oo. Sige. Oo.
Opo.
Pagka patungkol sa infra naman at saka sa ways and means.
Oo. Oh, sa infra, baka meron naman siyang ibigay na bahay sa nasunugan.
Mm-hmm.
<laughs>
<laughs> Pa- parang yung nasun ay hindi pala yung napaalis dito, na ikwento rin niya eh, na yung napaalis sa Bacayao.
Opo.
Oo.
Oo, parang nagkaroon. Resolution din yun, no?
Kasama po yan, kasama po yan sa nabigyan ng uh, tulong galing sa Sangguniang Bayan.
Mm-mm. Mm-mm.
Yan.
Ayan. Sana marami pang matulungan ng S B.
Sige, Sir Kent, maraming
Ayan.
Salamat po, salamat.
Thank you, uh, Sir Kent.
salamat. Sa susunod po uli.
Ate G, Ate Army, salamat po. Opo.
Mm.
Ayan.
Okay.
Ingat po kayo.
Sige. Ingat din, Sir Kent. Pasalubong.
Opo.
Bakit nasan siya? Nasa India?
Nasa Maynila. <laughs>
Akala ko nasa India.
Hindi ho, nasa Manila lang ho. Meron lang meeting, alam niyo naman, nagtatrabaho rin po tayo.
Ah. Ayun.
Oo nga.
Sige. Salamat. Maraming salamat.
Sige, good luck po sa inyong
Mm-mm.
Thank you po.
activity.
Good luck.
Ingat pa uwi.
Ayun!
Yon si Sir Kent.
Oo.
Oo. Sa susunod, ano, hindi natin, yeah, invite natin sa mas marami pang issue.
Oo, para syempre, transparency.
Mas, para mas marami siyang magastos. <laughs>
<laughs> Nako, nakikinig pa yon kaya naman, uh, eh, basta tulong naman yata, hindi naman tumatanggi yan si Sir Kent.
Mm.
Ah, Sir Kent.
Okay.